Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Alam mo ba na ang simpleng dahon ng papaya ay may mga benepisyong pangkalusugan na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong Asia at Africa? Pero hindi ito basta kwento-kwento lang. Ayon sa mga pag-aaral, may ebidensya na sumusuporta sa therapeutic properties ng papaya leaves. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung pinakaimportanteng benepisyo ng dahon ng papaya, kasama ang mga updated insights at kung paano ito ligtas gamitin. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Number one. Pinapaganda ang panunaw at kalusugan ng tiyan. Ang papayaleaves ay may enzymes na papain at chymopapain. Ito ay tumutulong tunawin ang protina sa ating pagkain, kaya mainam ito para sa mga taong madalas makaranas ng bloating, kabag, indigestion at constipation. Ang papain ay ginagamit din sa mga meat tenderizers dahil kaya nitong palambutin ang matigas na laman. Ganoon din ang epekto sa tiyan, pinapalambot at pinapadali ang pagtunaw ng pagkain. Bukod pa rito, may taglay itong carpaine, isang compound na may antimicrobial activity at tumutulong sa pag-alis ng mga intestinal parasites gaya ng bulate. Sa mga lugar na kulang sa malinis na tubig o may maduming pagkain, malaking tulong ito bilang panlinis ng bituka. Number two. Nakakataas ng platelet count, lalo na sa dengue. Ang isa sa mga pinakakilalang gamit ng dahon ng papaya sa Pilipinas ay bilang suporta sa mga pasyenteng may dengue. Kapag bumababa ang platelet count, nagiging delikado ang kondisyon. Ayon sa isang meta-analysis na inilathala sa Acta Medica twenty twenty-one, ang mga dengue patients na uminom ng papaya leaf extract ay nakaranas ng significant increase sa platelet levels sa loob ng tatlo hanggang limang araw. Ang bioactive compounds gaya ng flavonoids at alkaloids ay tumutulong sa paggawa ng bagong platelets at nagpapatibay ng red blood cells. Bagamat hindi ito kapalit ng medical treatment, maituturing ito bilang supportive natural remedy.
Number three. Laban sa pamamaga sa katawan. Anti-inflammatory. Kung may rayuma ka, arthritis, o laging masakit ang kasukasuan, pwedeng makatulong ang papayaleaves dahil may natural anti-inflammatory agents ito. Ang mga flavonoids, tannins at alkaloids sa dahon ay tumutulong bawasan ang produksyon ng mga pro-inflammatory cytokines. Sa madaling salita, pinapakalma nito ang immune response ng katawan para hindi lumala ang pamamaga. Ginagamit din ito ng mga tao para sa mga kondisyon tulad ng ulcerative colitis, eczema, at iba pang inflammatory skin disorders. Number four. Tumutulong sa blood sugar control. Sa mga preclinical studies, nakita na ang papaya leaf extract ay nakababa ng blood sugar level at nakatulong sa insulin sensitivity. Ayon sa isang twenty twelve study, ang mga diabetic rats na binigyan ng papaya leaf extract ay nagpakita ng mas mababang glucose levels at mas maayos na response sa insulin. Bagamat hindi pa ito opisyal na treatment para sa diabetes sa tao, maaari itong gamitin bilang adjunct therapy, lalo na kung aprobado ng iyong doktor. Ang enzymes nito ay tumutulong din sa carbohydrate breakdown, kaya hindi biglaan ang sugar spike sa katawan. Number five. Pampaga ng menstrual cramps. Para sa mga kababaihang nakakaranas ng matinding kirot tuwing may regla, mainam na natural remedy ang papayaleaves. Ang enzyme na papain ay may kakayahang mag-relax ng uterine muscles. Ito ay tumutulong bawasan ang contraction ng matris na siyang nagdudulot ng menstrual pain. Mayroon ding analgesic properties ang dahon na pwedeng makatulong sa pagbawas ng sakit. Pwede itong inumin bilang tsaa o juice bago o habang nireregla. Laging mag-ingat kung may hormone-related na kondisyon at siguraduhin kumonsulta muna sa O B G Y N. Number six. Pangangalaga sa kalusugan ng balat. Bukod sa pagkain, maaari ring gamitin ang dahon ng papaya sa balat. Mayaman ito sa vitamin A, C at papain na tumutulong sa exfoliation ng dead skin cells. Kapag ginamit ng topical, maaari itong makatulong sa acne, pimples at redness. Dahil sa antimicrobial properties nito, nakakabawas ito sa bakterya sa balat. Pwede mong pakuluan ang dahon at gawing toner, o dikdikin at ihalo sa honey bilang natural face mask. Paalala lang, mag-patch test muna sa braso bago gamitin sa mukha. Number seven. Posibleng anti-cancer support. Bagamat wala pang sapat na ebidensya sa tao, maraming in vitro studies ang nagpapakita na ang papaya leaf extract ay may kakayahang pigilan ang pagdami ng cancer cells. Ayon sa isang pag-aaral, ang extract ay nag-induce ng apoptosis o programmed cell death sa breast, liver, at pancreatic cancer cells. May malakas itong antioxidant profile, kabilang na ang lycopene, flavonoids, at phenolic acids na lumalaban sa free radicals na sanhi ng mutations. Paalala, hindi ito gamot sa cancer. Supplementary lang ito at hindi dapat ipalit sa chemotherapy o radiation. Number eight. Suporta sa atay at detox ng katawan. Ang atay ay responsable sa pag-filter ng toxins sa dugo. Kapag napagod ito, pwedeng lumabas sa katawan ang iba't ibang sintomas gaya ng allergy, fatigue, at skin flare-ups. Ang antioxidants sa papaya leaves, gaya ng vitamin C at glutathione enhancers, ay tumutulong sa liver regeneration. May ebidensyang nagpapakita na ang papaya leaf extract ay nakakatulong sa mga may mild fatty liver, lalo na kung may kasamang healthy diet at exercise. Sa ilang kultura, ginagamit ito para sa jaundice at hepatitis bilang bahagi ng holistic treatment plan. Number nine. Posibleng panlaban sa malaria parasite. Ayon sa ilang studies, may antiparasitic effect ang mga compound sa papaya leaf laban sa Plasmodium falciparum, ang parasite na sanhi ng malaria. Bagamat hindi ito ginagamit bilang opisyal na gamot, sa ilang lugar sa Africa at Asia, ginagamit ang dahon ng papaya bilang adjunct therapy sa traditional treatments. Pinapalakas rin nito ang immune system, kaya mas nakakatulong sa paggaling. Number ten. Natural Immune System Booster. Dahil sa mataas na content ng vitamins A, C, E, at flavonoids, nakakatulong ang dahon ng papaya na palakasin ang immune response. Pinapadami nito ang white blood cells na panlaban sa impeksyon. Nakakatulong ito lalo na sa mga taong madaling sipunin, inuubo, o may chronic stress. Pwede itong gawing regular tea o juice para sa maintenance ng immune health, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Paano ito gamitin? Papaya leaf tea. Hugasan ang lima hanggang pitong sariwang dahon. Pakuluan sa apat na tasa ng tubig sa loob ng fifteen minutes. Salain at inumin isang beses o dalawang beses kada araw. Pwede lagyan ng konting honey o lemon. Papaya leaf juice. Hugasan ng lima hanggang sampung dahon, tadtarin. I-blender sa kaunting tubig. Salain gamit ang cheesecloth. Inumin, isa hanggang dalawang kutsara sa umaga bago kumain. Babala at paalala, iwasan ito kung ikaw ay buntis dahil maaaring makapagdulot ng uterine contractions. Kung ikaw ay allergic sa papaya, huwag subukan ang dahon. Kung nakakaranas ka ng pagsusuka, Pagtae o pananakit ng tiyan pagkatapos uminom, itigil agad at kumonsulta sa doktor. Hindi ito pamalit sa gamot. Konsultahin ang iyong healthcare provider bago gumamit ng herbal remedies. At iyan ang sampung pinakamabisang benepisyo ng dahon ng papaya. Mura na, natural pa, at may suporta mula sa agham. Kung may natutunan ka, paki-like ang video at huwag kalimutang mag-subscribe. I-share mo na rin ito sa mga kaibigan mong mahilig sa natural na lunas. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.